Ang huling hantungan ng ating pinakamahal na Ka Freddie. Anak ni Freddie Aguilar, ang babae, na yung may kulay ang buhok. Tapos yun ang anak niya, yung nakatalakbong na isa, yung naka-itim, may kuan, naka, naka-hijab ng
Narato.
sabi why?
Uh, niar ba susunod tano sa meto na balik Islam mana si uh, Freddie Aguilar, ha?
Freddie Aguilar. Why? Freddie Aguilar.
Alhamdulillah na uh, uh, nganin sa Abdul Farid, ha?
Abdul Farid.
Na kaysa rin niya pangagi atau pasabot kanulangon sa kita no manusia na uh, polin tano no Allah Ta'ala mig tano panjari uh, dahil niya bamili ning dato pian daw uh, niya ba mamakot tanur andai kasabutan tano mapia amal.
Why? Why? Ito. Bara. Eh mana para. Why?
Uh, siapa saling ka ba pakubulan na daram porto siapa yari tabiana na suamal tano mapia.
Why?
Hmm.
Eh mana kuya eh gapamasa bi kapata ya. Mapamasa ni kanya kana Pilipinas ka dungya kira ini sa kanina.
Ah, na.
Kira ini ka Freddie Aguilar na.
Kawasa na kawasa mga wasa niya maka o gagantian po sa tamo ka kagantian sa kapatay o era ka penggantian ni kapatay.
Ito.
Kaniaran ba maranin mamagijan di manggula siya barat.
Why? Ana
Uh, kawasa miskina na mayar ba. Isabi mambangganin ka putusan siya maputi.
kagawad ni makadaon ka man sa presiden kuana niya.
Kigaan ka sa lupa.
Sikat na sentil na dungya. Ha?
Ya masuk grup kono no grup talayan grup. Kaya masuk kono ligasi.
Why? Mangurap mangurap pa na ba ni kalau di ko mangurap mangurap pa na ba ni kalau manina niya.
Taga no grupo no talayan.
Oh, yung
Eh, kau gapamasa bi kapag gapata ya. Pamasanin ka kalau manina na ta kanina kang uran.
Ah, niya ba, niya ba, ipin ka, niya ba, uh,
Hmm.
ngambil kalau mani
Tapi kalau mana yan yung ano madam kalau mana si Toto Mangudadatu, Congressman Toto Mangudadatu Kimawi ngono.
kalau manita sa kukuno. Si madam ano. Ah,
Ulo sa Maginda sa Buluan Maguindanao Sur. Ini paala-ala saya di mana kita ya pandi kuan ini pia pampris eh, pantal taron cakap kuanan ni. Ang huling hantungan ng ating pinakamahal na Ka Freddie.
kunin yung
Tininganin sa pagbalik sabi na to.
anytime.
We, Abdul Farid?
Abdul Farid. Abdul Farid.
Abdul Farid. Masya Allah si kapatid Abdul Farid.
Ah, pamumuno no Coast Guard tano, uh, sir, Chief, uh, niabon sa kanimambo. Uh, una-una, eh, siya rin ang namumuno dito sa paglilibing sa ating brother, si brother uh, Freddie Aguilar. So, si sir, eh, isang uh, uh, magiting na opisyal natin dito sa Coast Guard, na isang uh, brother natin dito sa agama Islam.
Masya Allah.
Alhamdulillah, uh, naibigay natin yung apat na karapatan ng ating kapatid.
Alhamdulillah.
Una, paliguan. Pangalawa, pray, sambayangan. Pangatlo, Ah, balutin ng puti. Pang-apat, ito na, ilalagay na sa hukay.
Yung tela. Okay, mashallah.
Huling uh, tirahan na niya, bahay niya. Ito na yung final na bahay niya. Ha? Wala na siya makakasama dito kung hindi kung ano yung amal niya na mabuting nagawa, sir, no?
Yung amal niya, yung ginawa ng mabuti sa
So, shout out sa lahat, Bangsamoro. Ah, ito si sir ay isang uh, Bangsamoro rin ito na ating uh, kapatid dito sa Coast Guard. Sukran, sir, sukran.
Inshallah. Alhamdulillah.
hmm, asawa ni Kapre, Kapredi.
So, sa mga relatives po, sa pamilya, yun po, after days, pwede naman po kayo sa bahay nyo. Ngayon, kung mayroong makiki, ano po, yung makikiramay, pwede nyo naman po tanggapin doon sa mga bahay.
Taksitar pansa mas kuana niya, balik Islam niya, ito kan ta pansa kuana. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza wasab wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Dito lang ah.
Anak ni Freddie Aguilar, yung babae, yung may kulay ang buhok. Tapos yun ang anak niya, yung nakatalakbong na isa, yung naka-itim, may kuan, naka, naka-hijab ng ano, no? So, ito yung patunay na ang kamatayan ay walang pinipili. Mayaman ka man, mahirap ka man, sikat ka man. Si Freddie, hindi lang to sikat sa uh, Pilipinas, kundi sa buong mundo ay kilala siyang bilang isang O P M or sikat na mga awit. No? So, uh, ito na po ang kanyang huling hantungan.
Pero dahil nasa puso naman natin ng Islam.
Di ba?
Oh, ito si pamangkin ni Vice ito, ah, si Gob.
Oo. Sabihin ko kay O G,
Oo.
Inshallah.
Balaiman, may mga picture naman kayo. Talo na pala si Teng.
Hmm.
Lalo na si
U B G P.
Nandun si ano sa kay Presidente.
Hindi. Ah. Pero bati-bati na. Oh, election lang yun eh.
Bro, dito tayo. Bro, dito tayo.
Ah, bro. Dato siya ka dato.
Siya ka mampu sa
Hmm.
Among nga mo siya kanal mo lang to eh.
Ipopost natin to, ha.
Inshallah.
I-send ko, bro. I-send ko kay ano.
Hmm.
Hmm.
Kala ano. Bro, isa pa sa akin. Lalagay ko sa ano.
Basta sir, anytime na kung uh,
lagi na, lagi na.
Sa dyaryo.
kailangan mo mga
Ajaryo.
Bro, ito na kailangan ko.
kapatiran natin, tawag ka lang kay sir. Lahat tayo nandyan, kakaisa.
One God. Oh, one God tayo, sir.
Para sa basta, para sa kabutihan lahat, ha.
Uh,
Sa agama, agama natin, agama Islam, tayo magkakaisa.
Okay.
Siya kasi kay ito pala isa sa board member natin sa Pasig.
yeah.
Ayan, ayan.
I-send ko kay Vico. Uh, bigyan ka pa ng ambulansya. Tatakbo daw presidente.
<laughs> Hindi pa, biro lang daw.
Vice pwede.
Biro lang.
Vice.
Bye.
Vice. Vice lang pwede.
Kay, kay Sara.
Pero pag presidente, Duterte tayo, hindi
Kay Sara.
Kagawad yan ni Yorme.
pwede. Oo.
Nakatapunin kawagib,
Laking bagay nito. First time ko rito, bro.
Oo.
sa agama Islam,
Tapos lang.
Pero, ayun na, sila brother.
Fatima ng kawagib, tatay sa nubigyan.
Malalayan yung, ano, yung asawa.
Ikaisa na kaliguan.
Wala silang anak?
Wala eh. Nakunan eh.
Ikadua na maputos sa maputi.
Nak mo, nak mo.
Ah, sayang.
Sa kayang anak.
Ikatalo na uh, kaliguan, maputos sa maputi sambayangan.
Yung nakatuwag ko si Jericho, wala dito eh. Wala eh. One hour lang.
Sala. Ha? Pang-apat. Ah.
Tagalog, Tagalog.
Bye.
Oh, ito siyempre si interview. Uh, pang-apat na ito.
Dito, uh,
May libing na. Uh,
Ano ha?
coordinate sa Kayambay.
Ito na ang huling hantungan ng ating
paano? Wala man tayong may tulong kung ano, ito ang naitulong natin, yung natin natin, ng agama, agama Islam. Ano, uh, dapat natin maitulong, kaya natin, balita. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat.
More friend? Kasi yun naman talaga ang ginagawa natin. Ang naririnig niyo po, during the Marawi.
So, anytime, brother, kung sakali bisitahin ninyo yung condolence, may number naman dyan.
Opo. Oo nga po.
anytime, oh, anytime pwede.
Si Tito Omar daw yata may ano lang doon.
Pero, actually, ganito yung proseso dito eh. Kumbaga, naka-uniform na yung cemetery natin.
Mm, opo.
Ganyan lang ang parang mark niya na pare-pareho.
Oo. Walang problema. Okay yun. Pantay-pantay naman tayo lahat.
Ito yung panganay na, yung panganay, pagka panganay na anak ni Idol Freddy.
Wow. Panganay na lalaki. Mm.
Niya ba si
Isa rin ano yung ah, pinsan, kamukha eh, pero kamukha rin bro eh.
Ito, pinsan ko. Oo, oh, ayan.
Kamukha eh. Alhamdulillah.
Tatay niya, kapatid niya kasi.
Puro mga gwapo.
Oo.
Yung tatay niya.
Pero gwapo.
Ay, ito brother, yung iba dito ng mga brother ko, may kanya-kanyang mga nakatas na trabaho yan. Pero pagkarinig ng ganito, automatic na ganun kasi Coast Guard. Kung available kahit ano, may paraan, punta ka na.
Oo nga po. Oo.
Tawagan ka man, hindi kung alam mo, puntahan mo na. Yun ang may clarity sa estudyante.
Buti no, buti di dinumog ng tao kasi di, di wala sa social media gaano eh.
Hindi kami mag wala rin kami nag-ano sa amin.
Wala, walang update.
Kasi ang sa amin, personal ano, hindi naman kami ano sa ganyan.
Tama, tama yun, tama.
May dumating nga kanina, walang pumansin, umalis ulit.
Oh.
Yung tama yun.
Ah.
Hindi, hindi naman para sa ano eh.
Oh, ah.
Later on, pag merong ano, hindi naman namin sinasabing walang, pero ako kasi ayoko, ngayon, kung ayaw din naman nila utol, eh wala sila magagawa.
Hmm.
Di tama yun kasi para sa, paano, para sa personal
Oo,
At saka,
na.
dito tayo para kay ano, wala namang ano.
oh, actually, eh, yung si brother ay ito rin na,
May nakalusot pa rin eh, kasi marami na nagpo-post kanina, may marami nang tumatawag sa akin sa messenger na ano eh.
hmm,
Pero hindi ko lang sinasagot, siyempre hindi ko muna sila sinasagot. Pero pagtapos na nito, siguro bukas o ano, doon na muna ako, doon ako mag-reply.
oh,
Pero wala rin, wala rin ako pinapost pa na ano.
hmm.
Siyempre unahin ko muna yung ano pa, si Ining ni Erpas yan, kailangan na talaga.
At uh, mga kakilala kababayan natin, kaibigan,
Oo, uh, ah, dadating din tayo doon.
pero.
Kapag-antay naman sila eh.
Dito po banda.
Yeah.